Before, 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 before. Ayan guys. Before muna tayo, before. Kaya umpisa na natin siya guys. Summer cut. Summer cut na naman tayo. Ngayon ay araw ng... Anong araw ngayon sa? Ito si ano, si Pogi. Pogi! <laughs> Si Pogi. Ang kulit ni Pogi guys.
Asan yung ano?
Sobrang buhol-buhol na guys.
Patay na. Dito na muna ano. Para hindi na
Pogi! Pogi! Ayusin natin ang ulo mo. Para magmukha kang Pogi. Pogi! Titirahin natin ang ulo mo. Para magmukha kang Pogi. Manipis kahit. Si Kitty guys, nilagyan namin siya guys ng e-collar kasi mukhang ano, masungit. Kasi puputulan na siya ng kuko. Buti pa si Pogi. Talagang Pogi. Mabait. <laughs> Guys, ito na si Pogi guys. Maliligo na siya guys. Summer cut na siya guys. Manipis. Sobrang lakas yung buhol guys. Ganun talaga yun guys. Pag sobrang buhol na, minsan kalbo pa nga. Magka-summer cut lang para medyo maganda-ganda naman. Okay guys, naligo na to guys.
Okay.
Ligo na to guys, si Pogi. Pogi! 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 Ang susunod natin gagawin guys, yung kasama ni Pogi na si Kitty guys. Tara na Kitty! Masyado kang masungit ha. Masyado kang masungit ha. Ito guys, si Kitty guys oh. Masungit-sungit. O Kitty ha, sungit mo ha, baho ng anal sac mo ha. Baho ng anal sac mo Kitty ha.
Sungit mo, Kitty, ah. Kitty, ah. Tropa tayo, tropa. Ayan guys, si Pogi guys, maliligo na siya guys. Short lang tayo ng ano, video guys ha. Mamaya naman ulit ha. Ayan naman po si ano, si Kitty, ang mabait. Mamaya na. Finishing na natin si Pogi. Pogi, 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 Pogi. Pogi, Pogi. Pogi na si Pogi. Pogi, Pogi. Pogi, Pogi. Finishing natin si Pogi. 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 Ayan na po si Pogi. Pogi. Sige. Sige ba na ito? Ba? Bakit ba?
Ha?
Kitty.
Alin?
Hindi.
Ewan. Ewan ko ba kung bakit.
Finishing natin sa mga lodi.
Humihila ang ano.
Finishing, finishing. Ayan na po si Pogi at Kitty. Maraming salamat po sa panonood. Thank you. Thank you very much.